Sa blessings na binigay ni God sa akin. At mani sahod sa Intertank ko. Unang sahod ko sa Intertank. Binili namin ng iPhone, no? Bumili akong iPhone dalawa. Couple namin dalawa, no? So, bubuksan ko na itong Box, iPhone 16 Pro Max.
Pro Max.
Bubuksan ko na yung ano, GB 512 GB ng isa.
512.
Yung isa ay 256 GB. So, magbukas na ako. Nakasilyo yan, no? Sigurado. Brand new yan, buddy. Uy. Okay. Kasi lalagyan natin to ng screen protector. Saka yung ito. So, tanggal na yung ano, no? Tanggal na, so pwede na tanggalin. Tiyan. Ang color sa akin ay black at saka sa akong partner ay kulay ito?
Rose gold.
Rose gold. Rose gold sa akin black. Okay, ito na po. Ito na. Charan! Wow! Mashallah, mashallah, rahmatullah. This is my first time, my first iPhone in my life. Thanks God. Oh. Talaga ba? Ganito ba talaga to?